Hanap mo ba 100% legit sneakers and apparels at below SRP price? Tara dito sa MB Shoes and Apparel. Located nga pala sila sa 31 Imperial Street, Barangay E. Rodriguez, Quezon City. At kung ang budget nyo ay less than 1,500, makakabili ka na ng original na sapatos. At trupa, pwede rin kayong umorder online through Lalamove, LBC, at kanilang Shopee. So ano pang hinihintay natin, mga katrupa? Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Tara, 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 tara!
Shoutout sa'yo, ma. Mahal ng sapatos. Yo, shoutout sa inyo sa mga naghanap ng sapatos yan. Dito na kayo order. Sa MB Shoes Apparel. Kay Sir lang.
Yes, located kami dito sa 31 Imperial Street, Cubao, Quezon City. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. Ito, pakita ko sa inyo. Ito guys, pakita ko lang oh. 2,200 lang. Kung wala kang budget sa Jordan, ito, mukha siyang Jordan. Ah. Hindi to Jordan, pero kamukha siya. Triple Y ito, 2,200 lang. 100% legit to. Tapos, kung kailangan mo ng running shoes, ito, 2,000 pesos lang din to. Ito, boss, oh, 8, 8, 9 to sa mall. Dito sa MB Shoes and Apparel, 4,200 lang. Budget meal na sapatos, boss. Ito, boss, oh, 1,500 na lang to.
1,000. Pero mo, 1,500.
Yeah.
Original. Yan, Running shoes na running shoes.
Running shoes to, boss. Running shoes.
1,500.
Ito yung mga slippers. Yan, mga ano lang to, boss. 1,200 tong slippers na to. Yan.
1,200.
Yes. Original Adidas. Ito yung mga nasa mall, 1.8 to. So dito 1. Kumbaga, kung bibili ka sa iba na makakatipid ka rito ng mga at least 500, 1,000, malaking bagay na yun. Kasi pwede ka na rin bumili nitong t-shirt na to, kagaya nito, t-shirt na to. 1.5 yan, pero sa amin, 850 lang to.
850.
Yes.
Sir.
850 lang po.
May Jordan din, may Adidas din.
Yes. Jordan, boss, 1.1 lang to. Sa iba, 1.9 to. Oh.
Yan. 1-1 lang siya, sir.
Yes po. Ito, boss. Ito, anniversary namin. Ito ah, Dunk Low. 2,499 na lang to.
2,499.
Yes, naka-Dunk Low ka na.
Kulay, oh. Yan, oh. Oh, diba, kulay pink.
Yes, boss. Sa mahilig sa pink dyan. Yan, sa mga mahilig sa skateboard, itong SB na to, 2K lang to.
Yun.
Original price na ito, 5K.
Yun. 2,000 lang yan, sir.
Yes, boss.
Mura-mura.
Ito, boss. Mid-cut. Sa mga mahilig sa mid-cut at triple white. 1,300 na lang to. Unahan na lang kayo, ha.
1,300 lang to, sir.
Yes.
Sobrang mura naman yan, sir.
Original Nike to, boss, ha. Ay, tingnan nyo pa.
So, ang original price niyan, sir, is
Original price na ito is 3,700.
Pero mo almost parang 70% na rin yung ano, sir, no?
Yes, boss.
Yung binigay mo discount.
1,3.
1,300.